Pasok tayo sa cave.
Secret
Oo.
Lalungaw National Park Cave.
Wow! I think it's a trap!
It's a trap.
Tumatakbo.
Di ba, Daddy, dito tayo nag-ano? Prenup.
Dito tayo nag-prenup, siya, di ba?
May bridge pala rin din eh.
Saan tayo? Ah, may gusto sa bridge?
Di ba dito muna tayo? Dito muna tayo.
Ah, dito muna tayo. Sige. Dito tayo nag-prenup.
Andito kasi yung ano, andito yata cave.
Kaya lang.
Yung cave andito.
I know, allowed.
Tayo sa cave.
Eh, bakit tayo?
Ano?
Restaurant.
Mm.
Punta natin yung diretso lang tayo.
Nak, makikita mo ngayon yung rock formation. Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo, nak?
Alala.
Hmm, sarap no.
Alala.
Ano masasabi mo? Magsalita ka.
Masaya ka ba? Masaya ka?
Masaya ako.
Ay, parang naman bata. O kaya ako. Ulitin mo.
Eh, bata ako eh.
Meron bang masaya?
Ay, bubuyog.
Mm.
Masaya ka. Happy ako kasi
Yan, makikita nyo na yung mga rock formation.
ako sa ibang lugar.
So, nakakalula. Ayun, oh. Doon nakatira si, ano, oh. Kalaban ni, ano.
Yan.
Di ba?
Oh, kita mo na?
Ano masasabi mo ngayon?
Ano ba masasabi mo sa nakikita mo na? Maganda ba?
Ano masasabi mo?
Maganda.
Maganda. Ayun, oh. Tumingin ka pa sa taas.
Maganda. Oh, ayun oh.
Ayun, oh. Yan.
Di ba?
So, malayo yan. Parang malapit lang. Dahan-dahan lang sa paglakad.
Layo lang, ngunit malapit din.
Alvis, dahan-dahan.
Nasa one thousand is.
Wait lang, anak, iisa-isahan natin. Oh, makikita mo yung mga...
Dahan- Dahan-dahan na anak ka madulas.
Saan nagpunta si daddy niya doon?
So, ayan. Ano masasabi mo, eh, yan, napakaganda.
Grabe, napakaganda.
Hindi mo na kailangang lumayo.
Sige, hawak ka lang dyan.
Tapos, pag tingnan mo, yun, oh, yung taas.
Da, Daddy.
So, parang inukit yung ano. Ayan, oh.
Eric Cave!
Ah, sa cave.
Asa?
Sa, sa cave tayo.
Dati.
Cave daw, cave. Punta tayo sa cave.
Nakamabuti ha.
Ayun na.
Hindi pa yan. Andun pa, oh, turo ko sa'yo. Ayun, oh.
Loyo.
Yan ang cave. Diba? Ayun yung mga nagbabalsa, oh. Ang luwang, oh.
Ambay Cave.
Iba yung lamig dito, ano?
Oo.
Malalim yan. So maganda rito yung rock formation eh. So yan. Sinabing rock formation, yung formation ng rock. <laughs> Yung uri o yung uh, shape ng mga rocks na parang sinadya. Okay. Natural na natural, no?
Nakaka tumatakbo.
Hingal ka na ba, Alvis?
Hindi pa.
Pwede ka anak maligo doon, no? Ay, it's
May drone na.
drone niya.
Saan yung drone? Ah, oo.
Alalayan mo, baka mahulog to. Kain ng buhaya to.
Nagdo-drone siya. Kaway ka, baka nakikita ka.
Vis.
Ayoko nga, mahulog ako eh. Dangerous yun.
Dangerous ako.
Sabi ni Alvis is...
Ay, wala pa ano dito.
May sabi ni Alvis isa natin vlog.
Oh.
Hmm, talap, no?
Ah, sarap na.
<laughs> Ayan.
Dito, na, ano masasabi mo? Wow!
Sabi ni Daddy, hmm, salap no? Salap.
Sarap!
Nak, doon kami, doon kami nagpunta dati la, nung wala pang baby sila Ninang April sa kasi Ninong Dan. Doon kami nagpunta, oh. You know. Naglibot kami doon.
Pero meron silang life vest.
Oo.
Hindi naman sila.
Life best. Hindi better.
Oo, may life.
Best life.
Life better.
Oo. Malalim yan. Malalim.
Sige na, bumaba tayo dyan. Dahan-dahan lang.
Malapit na tayo sa cave. May baka madulas. Masyado madulas yan. Kainin ng buhaya yan. Dito, dito. This is the right way. The right path. Okay, be careful. Pupunta po kami sa cave. Ayan po. Kung narinig niyo po pinag-uusapan namin, cave po kami.
Ano? Ang mahiwagang kuweba. Anak, pwede kang maligo dyan.
Wow! I think it's a trap! It's a trap!
Oh! Saan tayo? Kaliwa, kanan?
Dire-diretso lang. Just follow the...
The rule?
Follow the, follow the rule.
Nak, follow the rule or follow the leader? Or follow the ladder? <laughs> Ladder.
Ay, may unggoy!
Asan? Ay, oo nga.
Hmm.
Gandang hapon po.
Magandang hapon po.
Hapon po. Saan po yung kuweba?
Ah, dito po, sasamahan po namin kayo, sir. Kami po ang mga kondon.
Ha?
Nakaupo.
Kami po ang mga kondon.
Nanino ako.
Sa cave.
Sige, kikeri kita na.
Aray ko.
one hundred fifty step na yata to.
Hindi pa anak.
Andito yung cave. Ayan.
Yung buto ng mga ano, buto ng mga...
Laki yun.
Oh.
Hindi po natin nadala yung drone. At uh, ano po? Baka humalaglag. Hindi pa ako sanay.
Na, careful mo naman dali.
Ah, dandan.
Dahan-dahan, anak. Dahan, dahan, dahan.
Tumatakbo.
Hindi ako matakbo.
Sige, daddy na si daddy.
Ayan po, wala po sa oras ang aming pag-hiking. <laughs>
Ayaw masubo yata si Maestro Bino.
Hindi naman. Malapit na siguro tayo. Huh, hingal ko. Rinig na rinig. Yung kuweba.
Hindi ka mo, daddy. Hindi mo lang ng maga.
Oo.
Oho. Kahapon, malakas ang ulan dito nun.
Opo, kahapon.
Maaga sa mga maaga na ito.
Oo.
Pag tag-ulan na eh, no?
Oho, matagulan na.
Oo. Oo.
Pangalawang po.
Sir, kanan, kanan, sir, kanan.
Ay, kanan ano.
Kanan.
Oh, ito po, ito po, yun.
Ayun. Thank you po.
Pababa ka.
Pangalawang punta namin, nakal nakalimutan na ho namin yung ano eh.
Dati, ari na cave oh.
Rumami po yung puno eh.
Dili, cave oh.
Oo, oh, nakita mo na.
Ayan o.
Kami dyan dati, anak.
Minalungao National Park Cave.
Ayan. Considered as unique and non-renewable resources with important scientific, economic, edu- educational, cultural, historical, and aesthetic value.
Oh! Ano na?
Ayan.
Ano ba ang mga aso?
Sige, diretso ka na.
Ay.
Siyempre, bawal mamatay ng mga hayop. Ang tawag dyan, mga aso.
Ay, may cave oh.
Kasi, natural resources to na.
Ah, takot.
Oh.
Oh, that's a cave.
Kaya siya tinawag na natural resources.
Uh, ayan ang cave.
Alaga yung bawat ano dito. Oh, yung kuweba.
Wow.
This is the
Wow.
Bawal, bawal patayin yung mga hayop na nakatira dito.
Aray ko nga.
May ibang mga nanggagaling na iba para sa surf. Sabi nila parang Sagada ika ito ah.
Ah, Sagada.
Pwede ang bato sa Sagada.
<laughs> Sa Baguio, ano.
Master.
Ano rin siya baba?
Diyan lang kayo nag-abang?
Oo. Alam, malapad na likod namin nakahiga riyan eh.
Ayan, oh. <laughs>
Ha?
Malapad na likod namin nakahiga dyan.
Ano yan?
Ginak, go!
Ang lamig, oh.
Ay, oo nga.
Dito sa loob, malamig.
Ah.
Malamig pala dito, no?
Malamig dito. Sarap. Magandang hapon po.
Dito po kasi kahit yung tag-araw, maghapon, lilim dyan, hindi mo na masikatan ng araw.
Oo.
Oo, oh, ano.
Oo.
Malamig, oh, ano.
Hmm. Kaya dyan, nakakain ka ng antok sa loob.
Ah. Ayun po, gandang hapon po. Hindi ho pwede pumasok, ano?
Ay, no?
Pwede po.
Pwede ba? Ayan.
Paano tayo makakapasok?
Si A E daw unang papasok.
<laughs> Paano tayo makakapasok?
Pasok tayo sa cave.
Be careful.
Ayun, ayan, nandito na siguro. <laughs> Ay, nakakadilim.
Madilim.
Ayan, oh.
Hindi po, may mga flashlight yan.
Ang kasagad ho yan, ah. May labasan ho ba dun sa kabila yan?
Meron po, meron po.
Ah, meron pala.
Ah, fifty and one hundred meters po.
Ah.
May fifty meters, may one hundred.
Mm.
Ayun naman.
Grabe, madilim.
Dala na mga bat eh.
Malamig.
Oo.
Yung one hundred step po ba dun sa, ano?
Ayun po ang daan, yan.
Sa kabila po, one hundred step doon.
one thousand po.
Ah, one thousand.
one thousand po.
one thousand.
Open po yun, ano?
Opo, open design yan.
Ah.
Ayun, ako natsambahan ng one thousand step. O, ano?
Ayan, oh. Yan ang kuweba yan.
Tingnan natin.
<laughs> Are you gonna in or out?
Ayan.
Ayun po, ulit ah.
<laughs> Ay, ang galing, may mga pumapatak pa.
Sige po. Mm-hmm.
Opo, mga tubig na nanggagaling sa kuwan. Sa mga bato.
Opo. Galing, ano?
Ayan, anak, oh. Oh, picture natin si A E dito.
Ay, pipicture. O, pipicture pala sa A ko.
Saka na tayo pumasok.
Keep.
Dito tayo sa